Maganda. Lobster!
Akin yan. Ah, ako kakain yan. Hindi ako pwedeng kumain ng ano, ng hipon ng ilog. Pandagat lang ako. Sumasakit ang tiyan ko sa ano eh. Sa yung ulam.
Ano to ah?
Tiwari.
Sarap.
Nakita ka na sa personal.
Ngayon ka lang ba tayo nakahuli ng ganun kalaki? Puro ganun no?
Oo.
Pinakamalaki ko nahuli ganito dati.
Tumawag nga lang sa akin.
Hmm.
Ngayon na lang.
Sabi ko, teka lang, kakatitignan ko kung parating na si Diggs.
<laughs> Ala ka na.
Eh, saktong-sakto parating na siya.
Ala ka, ala ka, ala ka, ka kagabi.
Ha?
Kagabi, ala ka nono kagabi.
Pero masarap po.
Umaga.
Siya wala siya ano eh.
Ah.
Di ba tumalis siya ng maaga?
Ayan tayo. Ito masarap.
Ayan.
Sa malalim lang nakukuha yan. Ilalaga natin, kain natin yan.
Wala mo lang yung dami pa lang nakakanawa mo. Sino mga kasamahan mo?
Mga kaibigan ko na naging diver din.
Mga taga Cavite.
Cavite.
Eh, sandali lang sila. Nakamotor lang, nakamotor lang sila.
Sila, gastos nila. two hundred fifty lang gasolina nila.
Ah, hindi, sa yung gasolina yun.
Ah. Ah.
Gasolina yun, di ba?
Oo.
Tsaka owner yung kanya.
Eh, kung motor kayo matipid siya, malaki naman yung helmet ka lang eh.
Kaya nga magmumotor ako eh. Mm-mm. Mabagal naman ang magpatakbo.
Oo, dahan-dahan lang.
Mm.
Uy, si Asher! Ay, nagawa mo dyan, Asher. Ang loko-loko ka.
Mahilig ka pala sa mga ganyan-ganyan eh.
Ba, masay.
Kaya ano ba yun?
Sabi, bumili ng ano. Pagka kasi sumisisid na ganyan, meron pang ano, pang
Hindi.
Ang lamig!
sisid.
Eh, pare, oo.
Yung damit.
Meh.
Napakalamig.
Sabi, ano yan, three five yun.
Marunong ka lang, marunong ka lang magsisisid ngayon. Oo.
Oo, diver eh. Naku po, nag-aaral pa ako ng diving sa Batangas. Mga professional diver nagto.
Eh, pagka hindi ka naman mag-aral ng gano'n eh, paano yung, oo.
Malulunod siya.
Kailangan talaga eh, kasama yun. <laughs>
Oo.
Laman yata yan ah.
Ano, kinakain ba yan?
May laman set yan.
Ayun na, oh, kita kita yung laman ah. May taba pa.
Hmm.
Ba, malalaki na yung nahuli mo na yan, ah.
Abay ko naman.
May danggit ba dyan?
Ang hindi lahat ng habang panahon na estudyante ka.
Oo.
Sabi, malalaki na yung huli mo ngayon, ah.
<laughs>
Ano hindi habang panahon estudyante ka?
May danggit ba? Ano ba, danggit ba yan?
Ayan na.
Eh, ba't mataba yata?
Abe, sabi ko kasi lumalalim na ako.
Ganun sana.
Malalim, sumisisid ka sa ilalim na gano'n, no?
Ihaw natin yan.
Ha?
No.
Hoy, sisisid ka sa ilalim na gano'n, kukunin mo sa ilalim
Oo.
May
na.
Tapos ay papanain niya.
kasama kami.
Oo.
Gusto mo ako tuturuan kita magsumisid ng malalim. thirty meters, walang ahunan.
Ah.
<laughs> Hindi na babalik.
Bakit? Uy, makikita mo kaya ilalim ng gano'n po.
Hindi, thirty meters. Kailangan hindi ka na makakaahon. Patay ka na doon.
Sa, sa thirty meters.
Mamatay ka doon. Pero iba kaya yun.
Yung iba, eh, kayang-kaya na iba yun.
Kung ano yan, kung matagal siya, kung hin, hin, ano, yung hino-hold niya yung breath niya, yung hindi siya humihinga.
Oo.
Eh,
Nag-English pa si mami mo to siya.
Eh, iba eh, kasi
eh, hindi ko
Napapa-English pa yan eh.
sanay na sanay sa tulo sa ilalim na.
Ah.
Napapa-English pa.
Mm.
Di ba lang,
Ate, binigyan ko ng marami isda.
isang minuto lang ang kaya niyan eh.
Ano ba makikita sa ano to?
Kailangan forty minutes.
hindi ka makakakita pala sa ilalim ng mga napakagaling ng kwan doon.
Maset, oh. Maset.
Pag matimalu eh.
Ano to?
Hey, pugita, kamay na lang.
<laughs> Ano nangyari sa pugita?
Boss, ah, pugita, kamay na lang.
Pugita, nakakahuli ka ba nun?
Bayo?
Oh, ba't ngayon wala ka ata nun?
Ano ba?
Eh, naputol nga. Ayan o.
Yung pugita.
Galamay lang ang nahuli niya. Oh.
Pinutol niya ano?
Pinutol yung sarili niya, napuputol lang ano.
Anong napana mo? Nagwala.
Ito, ito masarap pa, itiman, paksiw.
Yung pugita, mapakunat naman kasi.
Sir, bigyan mo maganda.
Eh, kaya pala makunat.
Sir, bigyan mo kaya ito siya.
Dapat mal- matagal ang ano, pakulo.
three fifty.
Oh, three fifty na yan. Eh, halos dalawang kilo yan.
Hindi ko pa pinapana iba ngayon, nilalagpasan ko na.
Eh, yung kwan.
Bakit? Namimili ka na?
May social na ako eh.
Ano may puti na yan?
Bay, ay ano, meron pa tayo dyan dalawa eh. Ilak, yung masarap.
Hindi puti. Niluto ko to nung umalis ka.
Ah, walang hiya mo pala, ba't di mo pa nakakain eh ako nanguhuli niyan?
Hindi.
Ha?
Ito na oh.
Kailangan maintain ka namin eh. Ikaw ay umalis. Isang linggo ka ron. Alangan na maintain na, dyan nabulok yung pagkain. Sayang naman.
Hindi nga.
Hindi ko na nga, hindi ko pa nga iluluto yung iba eh. At ikaw magluluto na.
Oh, masarap. Sir, picture mo siya na.
Pwede ba rin ibaon mo sa bukas? Danggit?
Picture mo tayo kakalahati.